Hello guys. Oh, tuloy natin. Tuloy natin ang <laughs> pagbablog natin dito guys. Nandito, <laughs> nandito ako ngayon sa Rastanora Yard. Yung mga pinagawa namin dati na site. Ibilang tayo ng gamit guys. Pakikilala ko sa inyo mga gamit dito guys. Ito guys. Ito. Ang tawag dito ay scaffold bracket. Bracket scaffold is meaning this one. Ito ay ginagamit sa kuhan, sa ginagawa naming scaffold doon sa gilid ng tangke. Ito, nakabitin yan. Tapos dito, lalagyan natin ng kahoy dito. Lalagyan ng kahoy dito. Paglagay ng kahoy dito, lalagyan dito ng mga pipe na maliliit. Dito natin lalagyan ng mga wire para main rail, top rail ang tawag doon sa mga ganan. Para hindi mahuhulog yung tao. Ito may clamp to. Hihinangan yung clamp. Hindi ko lang alam kung nasaan yung clamp. Hihinangan yung tangke sa clamp. Yung clamp ididikit sa tangke. Yan na, uh, yun isasabit. Nawala. May tabon siguro yun. Clamp na yun. Isasabit sa tangke yan eh. Yung clamp muna ang wiwildingan sa tangke. Tapos yun ang ilalagay sa sabit namin yan. Matapos isabit yan, lalagyan na namin ng kahoy. Tapos yung mga pipe na maliliit. Kaso wala na rin pipe dito. Ewan ko saan na napunta. Nagkangwala na guys. Ito naman, ledger to, ledger. Materialis din to ng ko naman sa mga scaffolding. Ito. Ito transom one meter. Wala na. Ito mga pipe na to, hindi naman namin yan. Mga scrap na yan. Ewan ko kung kanino yung scrap yan. Pinagtatambak nila rito. Hirap ngayon guys kumain kasi Ramadan. Hindi ka pwedeng uminom ng tubig dito. Kailangan eh pupunta ka sa isang lugar para makakain or makainom ng tubig. Eh pag nakita ka rito na makain uminom, baka sampalin.
Pag sinampal ka ng hutawa rito, baka tanggal ang ngipin. <laughs> Kaya, kaya tiisin na lang na walang kain. <laughs> Yeah. Ang dami materialis nila, binilang ko yan. Ah, mukos-mukos lang guys, pagbibilang. Huwag mong si zero zero. Basta mahalaga, makita nila na may nabilang ka. Calculation lang yan guys. Yan naman ibibinta. Kahit hindi naman tama ang bilang yan. Bibinta naman nila yan. Yung mga materialis na yan. Ang nawawala guys sa amin eh marami pa nawawalang materialis. Yung ledger na two point five wala dito. Kaya hinahanap ko rito, nawawala yun. Kaya itatanong ko yun sa darating na dito galing taga-opisina kung nasaan yung materialis na yun. Tapos sa standard three meter wala rin, kulang din. two point five ledger kulang din. five hundred plus ang kulang sa ledger. Tapos four hundred plus naman sa standard. Ba, tinatago nila yung materialis. Kaya kakunti lang yung three meter dito eh. Dati kasi, ito ang three meters kasi standard yan, mahaba na yan. Kakaunti ang nandito eh. Dati kasi nung nagbilang ako doon, marami. Puro pula. Ay, ano rito eh, puro two point five, mga luma. Tapos yung three meter kakaunti. Naka minukos-mukos nila yun ah. Ito naman guys, paliliwanag ko sa inyo guys kung anong ibig sabihin nitong pipe na ito. Kung bakit may pipe sa tangke. Are. Are guys. Itong pipe na ito, itinatayo ito sa gitna pag natapos na yung flooring. Tinatayo ito sa gitna at ito yung magsusuporta doon sa bubong. Sa bubong ng mga, sa bubong or uh, angular, yung magiging suporta ito sa gitna para hindi bumaba ito. Pag na-complete na yung bubong at saka yung complete na yung bubong at ito'y tatanggalin na pag na-complete na yung bubong. Ito, ito ang purpose nun. Are. Yung pipe na yan. Scrap na yan guys. Bibinta na nila yan. Tagal dumating guys nung Yung taga-opisina. Baka maghihirap sa akin magpaliwanag kung nasaan yung materyales namin. Ano kaya ipaliliwanag noon? Ang daming kulang eh. Hindi na bali guys kung twenty, ten lang ang kulang, walang problema. Hindi ko na i-accept yun. Ang problema guys, five hundred, four hundred, saan ko hahanapin yun? Eh, bandel-bandel yun guys. Wala rito. Akala siguro wala na magbibilang. Hindi nila alam eh, nandito yung malupit. <laughs> Malupit dumiskarte. Eh, alam, alam ko yung materyales namin guys. Kasi ilang taon ako dito, mag eleven years na ako eh. Itong lahat ng materyales nito, nagamit ko na to sa site. Lahat ng materyales na yan guys, nahimas ko na. Nahimas na ng aking kamay. Lahat yan dumaan sa kamay ko. Kaya yung kamay ko medyo ko na, manhid na. <laughs> Manhid na. Para yung puso manhid. <laughs> Yung, yung likod ko, yung napalo ng tubo guys, manhid na rin. Pero umiinom ako ng gamot para sure na gumaling yung mga laman na nabugbog. <laughs> Yung sisihin ko yung kwan eh. Sisihin ko yung hangin guys. Alam mo, layo-layo ko na eh, dinala ng hangin yung plate para lang ako eh madisgrasya. Kaya yung hangin na yan eh, hindi rin maganda pag malakas eh. Buti na lang guys, walang nangyari sa likod ko. Spinal cord pa naman to guys. Pag x-ray sa akin, okay naman. Sa awa ng Panginoon, wala namang masamang problema. Kompleto naman, hindi siya nag-disalign. Kuwan lang siya, bugbog. Nabugbog lang. Nandito na yata guys yung taga-opisina. Sige na guys, bye-bye. Goodbye. Thank you for uh, watching and share and subscribe.